Mga sangkay, dito tayo sa ginagawang bagong mall dito sa Catbalogan City. Ito yung pinakamalaking mall ng Catbalogan City. Strip mall dito, mga sangkay. Kaya na, dito tayo sa taas sa Diversion Road. Papunta pa yan doon, mga sangkay, oh. Doon pa yan. Ayaw lang namin pumunta doon sa taas, baka bawal. Ayan, papunta pa yan doon. Napakalaki dito, mga sangkay. Malawak dito yung bagong ginagawang mall. Pasilip sa bagong ginagawang mall dito sa Catbalogan City. Bagong strip mall na ginagawa. Napakalaki. Mas malaki pa sa ibang mall. Di rin ako magngangaran iba. Basta pinakamalaking mall na ginagawa dito sa Catbalogan City. Ayan siya, mga sangkay. Watch out! Baka ngayong taon o kaya next year matatapos na. Strip mall. O, di ba sangkay, andito tayo sa labas ng ginagawang bagong mall dito sa Catbalogan City. Strip mall dito sa Diversion Road, Purok otso sa taas. Ayan siya, napakalawak ng strip mall na yan, mga sangkay. Excited kami, kaya andito kami ngayon.